Halata po ba sa title? Halata ba yung lyrics? Halata ba yung title sa lyrics? <laughs> Napaka-OA. That was one of my 8 tracks po from my album, Unimaginable. Yung isa ko naman po nga kinanta, yung Dito Ka Lang, Huwag Kang Lalayo, ay comeback single ko na written by Sir John. Hello, Sir Jonathan Manalo, the one and only. At syempre yung OA kanina, nag-compose po nun ay si Jeremy G with Ruzi and Ruzu. Ruzu. Ay, nabago na pala. Ruzu and Chilo. Ayan. Kasi, sorry na mental block po ako ngayon. Grabe kasi yung ginawa ko. <laughs> Ayan, nag-number 1 po yan sa iTunes Philippine Chart. And of course, my producer, Sir Rox Santos. Thank you so much, Sir Rox. Thank you, thank you so much, Star Music, Star Pop. At di lang yan, theme song din po yan ng KimPau serye na The Alibi. Soon on ABS-CBN. Ganda ng song, no? Dito ka lang, huwag kang lalayo. Diba? Title pa lang, dalawang kanta na ang katumbas. So kayo na lang ang magdi-decide kung gusto niyo dito ka lang or huwag kang lalayo. Diba? Ay, napakaganda ng awitin na. Thank you, Sir John. Ayan.